Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog. Ayan. For our today's episode, ano, iba ba nakikita nyo? Hindi ba siya ba, bago ba sa paningin ninyo? Ayun, nakikita sa paligid. Ayan, kasi nga, tayo po ay lumipat ng accommodation. So, samahan nyo ako mamili ng mga anik-anik, mga pagkain, grocery. Ngayong Lunes, so alas tres na po ng hapon dito sa Croatia, guys. At sobrang lamig. Ayan, balot na balot na naman tayo. So, mamimili lang ako ng konting grocery kasi wala na kami stock sa bahay. And Sunday kahapon, sarado. Ayan. Bale, di ba before, malapit ako sa mga supermarket doon sa, sa Old Town. Ngayon naman, malapit na ako sa mall. <laughs> Yan, walking distance lang ang mall from our accommodation. So, while waiting sa ating working permit, bago tayo mag-start ng work, ayan, talagang sinusulit natin ang ating bakasyon ng bonggang-bongga. So, before anything else guys, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, ayan mga bata, <laughs> please help me to reach four thousand subscribers. Malapit na guys. Let's see. Iparegalo nyo sa papasko nyo na po sa akin. Kaya-kaya ng Pasko yan. <laughs> Na tayo mag four thousand subscribers. Ayan. So, konti lang ang bibilhin ko. And konting gala na rin to. Para mag-window shopping. Kasi nakaka-bored sa bahay. Hindi ako sanay. Although lagi na ako naka-live sa TikTok. And I'm so happy na may nanonood <laughs> ng ating TikTok live. And doon po ako nag-Q and A sa mga tanong nyo sa akin about Croatia. Doon ko live sinasagot. Kasi hindi ko kaagad-agad makareply sa message. So tara. Ayan. Kaliwat kanan na yung bahay dito. Wala rin tao. Hindi bago talaga ako dito. Kasi bihira ako makakita ng Pinoy. Alike na nasa Old Town ako. Kaliwat kanan na yung Pinoy. Yan, tahimik talaga. Ang peaceful ng paligid. Kaso malamig. So ilang araw din umuulan dito. Yan, ngayon lang tumirik ulit ang araw. Kaya siguro from accommodation to mall, nasa fifteen minutes lang ang ating paglalakad. So di ko na kailangan mag-bus. Ayan.
Shout out pala guys ha sa mga kababayan natin dyan na nandito na sa Croatia from Human Link. So nag-flight sila kahapon. Congratulations! Sana all naka-winter. Pak na pak na ng mga winter jackets. <laughs> Ang inyong mga O O T D ngayong snow. So enjoy guys. I-enjoy nyo lang ang winter. Go, go, go habang kayo ay naghihintay ng inyong mga I D. Diba? At least nakapag-snow na kayo for the very first time. Sakto yung dating nyo dito kasi winter. Ayan guys, we're almost Sub City. Ito na siya. Ayan ba? Ayan. Malapit na tayo sa mall. So nagtala tayo. Yung konting grocery lang ang bibili natin. Di naman natin kailangan magpakarami ng bibilhin. Yung makakaraos lang, yung hindi natin need lumabas ng bahay. Ayan. Eh, syempre, gala-gala muna tayo bago tayo mamalengke, di ba? So, tara. Iba-voice over ko na lang kasi makaka-copyright na naman ako. <laughs> Ayan. We're now here, Sub City. Diba, lakad-lakad lang. Ayan, lakad-lakad. Ayan, we're now here guys sa Sheraton Hotel. So, bago tayo mamili, daan tayo ng dagat. Pakita ko sa inyo isang dagat dito. Nakaka-fresh, ang lamig. <laughs> Nakaka-fresh pag winter. May mga Pinoy din dito nag-work eh. Hindi ko lang sure kung nasa, kung narito pa sila or nasa Zagreb na. Pero lungkot oh. Parang walang guest. Ayan. Ayan, taglagas na rin. So, lakad-lakad lang naman tayo. Hindi naman tayo nagmamadali. Pakita ko sa inyo isa sa pinakamagagandang view rin dito sa Dubrovnik. Kasi hindi ko ata kayo na i-tour dito. Tara. Ayan. Uh, welcome sa Kupari Beach. Isa sa mga magagandang beach din. Ang dinarayo ng mga turista dito during summer sa Dubrovnik. Diba? Ganda. Daming tao. Daming tao pala. <laughs> So, wala palang tao. <laughs> Oh, what can you say guys? Diba? And malungkot. Sarado mga restaurants dito. Ayan, pag summer dito, ang daming tao dyan. Ang daming mga nakaupo dyan, mga tumatagay-tagay, mga puma-party-party. Ayan. So, libre po maligo dito. Kung gusto nyo maligo ngayong winter, wala rin kayong, wala kayong problema. <laughs> Maligo kayo hanggat gusto nyo maligo.
Ito yung labas. So, nasa likod lang siya guys ng Sheraton Hotel. Ayan. Wala lang, pinakita ko lang sa inyo, di ba? Para ibang beach naman yung nakita nyo. Kasi lagi Banje, Sunset Beach, nakikita nyo sa mga vlogs before, di ba? Bellevue Beach. Ito ngayon ang Kupari Beach. Napakarami pong beach dito sa Dubrovnik. So, since malayo tayo sa Old Town, kaya pwede tayo makapag yung may beach pa dun, no? Yan. Puntahan natin yan one of these days kapag summer na. Ganda. Ayan guys, paalis na tayo. Let's go na sa mall. Kasi mag-aalas kwatro na. Magdidilim na kaagad dito. Maiksi lang ang daytime dito. Ayan. Check natin yung mga presyo ng bili. Ng bilihin. Ayan. Ay. Yung mga normal needs lang kailangan, mga pork, yung mga baboy. Pero gusto ko bumili ng pang salad. Gusto ko mag-salad eh. And one of these days, punta kami sa Dubrovnik Old Town. Since nakakamiss. And ating itry mag-ice skating, di ba? Mapag-ice skating man lang tayo for the very first <laughs> time. Para ka tayo pabalik. Okay, ayan. Parang may nakita ko guys mga Koreans kanina dito. Parang na-disappoint sila sa nakita nila. <laughs> Parang disappointed sila. Nagkaroon ito yung itsura ng Dubrovnik ngayon. Kasi nga, winter ngayon. Kaya if magka-travel kayo dito, summer talaga. Hindi nyo medyo ma-enjoy pag winter. Kasi sarado ang mga restaurants, sarado yung mga pwede nyo puntahan, ayun. Wala ring tao, alam mo yun. Sobrang lamig. Kaya sa mga nagbabalak mag-travel dito, winter po kayo, ay winter, summer kayo pumunta guys. Ha? Para sulit talaga, ma-enjoy nyo talaga ng bonggang-bonggang Dubrovnik. Summer masaya kasi daming tao. Diba? We're now here sa mall. Tara. Ayan. We're now here inside the Sub City. Uy, naka-sale. <laughs> Tara, check natin ang C C C. Ano mga naka-sale dito? Meron tayong kabayan nakita.
Oo, <laughs> gulat naman ako.
Okay, ayan. We're now here sa C C C, guys. So you will see on our video, the pulang-pula, meaning naka-sale ang mga yan. Diba? Ang sarap-sarap mamili, lalo na kapag ganito, winter, bagsak ang ilang mga presyo ng mga sapatos, mga Vans, mga Champion. Ayan, kita-kita nyo naman. So marami kayong choices dito, sa totoo lang, kasi hindi naman medyo dinudumog tong mall na to. And since ito lang yung isang mall dito sa Dubrovnik, ayan, madalas din silang mag-sale ng mga sapatos. So pili lang talaga kayo ng pili kung ano yung mga gusto nyong bilhin. Ayan. Basta meron kayo makitang red stickers sa mga kahon, guys. Ayan, naka-sale yan. Masarap sa mata. Dito masarap ang, ang sa mata ang pula. <laughs> Kasi nga naka-sale. And feel ko magre-restock sila dito kasi may mga ilang stalls dito na walang laman. Gusto ko nga bumili ng sapatos kaso sabi ko ang dami ko na kasing sapatos sa bahay. And yung pang araw-araw bang aalis sana ako kasi most shoes ko talaga dito ay winter shoes since tag-ula, eh, tag-winter na nga ngayon. So ayan, I hope you are enjoying the view since laging sale. Hindi man laging sale, ah. Naka-sale ngayon ang mga sapatos dito and mga brands ng mga anik-anik, mga winter shoes, rubber shoes, ayan. So go, let's go naman sa New Yorker. Ayan. Okay, we're now here sa New Yorker, guys. As usual, naka-sale ang mga t-shirt kasi nga hindi naman, ah, mabenta ang mga to kapag winter. Since ang mga mabenta nga dito ay mga winter jackets. Ayan. So sa mga nagtatanong pala dito, ano ba raw ang magandang isabay na business? Ayan, dito sa Croatia or racket habang tayo nagwo-work. Actually, ako guys, if you will ask me, ang mga ginagawa kong racket dito ay tour guiding. And nagpa-photography din ako dito. And then, uh, depende talaga sa passion nyo kung ano yung gusto nyo gawin. So, ma-unleash nyo yung mga passion nyo dito sa Croatia if meron kayong time. So, ayun. Ayan, you will see our winter jacket. Pumapatak ng eighty euros. Diyos ko, ang mahal-mahal. <laughs> Ito yung mga trench coat nila, nasa sixty euros. Ayan. Goal ko bumili niya kaso namamahalan talaga ako sa sixty euros. And also, yung mga jogger pants natin na pumapatak ng mga nineteen euros, if I'm not mistaken, twenty euros. Ayan, yung mga hoodie, may nineteen euros. Yung ilang jacket dito na nine euros lang, naka-sale. Pero hindi kasi kakayanin dito yung isang jacket lang since sobrang lamig ngayon dito sa Croatia. Ayan, ang ganda ng kulay nitong orange. Gusto ko itong bilhin.
Kaso nga, ang dami ko na rin namang jacket. Hirap na hirap na ako ilagay sa maleta ko ang mga jacket na yun. Ayan, you will see, may nine euros, may fourteen euros. Ayan. So, dito kami lagi namimili, mga Pinoy, dito sa Dubrovnik ng mga pang shopping-shopping since ito nga lang yung only mall dito sa Dubrovnik. Ayan. And ang dami talaga winter jacket ngayon. And expect nyo na mahal ang mga winter jackets. Okay, let's move. Ayan. Pumunta ako ng Pepco. Kasi meron akong kailangan bilhin. Ayan, kita nyo na, di ba? <laughs> Nakakuha na ako ng basahan. Ito pang panlagay ng sabon. Ayan. And ang sarap sa mata, guys, pag nakakakita ko ng mga ganito. Wala lang. Feel ko talaga tumatanda na tayo kapag tayo ay natutuwa kapag mga gamit sa bahay ang ating nakikita. Ayan. So, kumuha lang ako ng basahan dito, pati lagayan ng sabon, since wala nga lagay ng sabon sa banyo. And trash bags. Kailangan ng trash bags din. Mahirap pag walang trash bags sa bahay. <laughs> Okay guys, update! <laughs> Teka na, ayan, nakapag-grocery na tayo sa Pepco. So, hindi na ako nakapag-video guys sa loob ng Konzum. Meron pa ako dito. Kasi, namimili tayo. Ang hirap magtingin-tingin kasi video-video. Ang daming tao rin. Pinagtitinginan pa ako? <laughs> Ayan. So, pag uwi ko mamaya, i-unbox natin. Diba? I-unbox. Papakita ko sa inyo yung mga pamili ko, kung magkano ba nagastos ko, and uh, magkano siya into Philippine peso. So, ang last grocery namin dito, guys, ay siguro two days ago. Yeah. So, ito na, after two days, namalengke ulit ako. So, salitan kasi kami sa bahay. So, ayun. Maglalakad muna ako. Ayan, labas ng Sub City. May mga namit akong kabayan kanina. Nag-shopping, sana all. So, ako naman ay maglalakad lang pa over fifteen minutes. Tapos, balitaan ko kayo kapag nasa bahay na ako. So, tara na. Tapos, pakita ko sa inyo yung grocery <laughs> napamili ko ngayon. Char! Okay guys, ayan. Nakauwi na tayo ng bahay. Diyos ko. Diba? Bit-bit pa. Grocery. So, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko ngayon. And let's see kung magkano ba ito Philippine pesos ang ating nagasto sa ating grocery. So, minsan lang naman to. Siguro three days, two days, ayun, namimili ko grocery ako. Eh, salitan kami ng kasama ko dito sa bahay kung magkano. So, simulan natin. Kaya, ano ba mga pinamili ko? So, since bagong lipat nga kami, di ba, sabi ko, medyo kulang-kulang. Bumili ako ng ilang gamit sa Pepco. So, bumili ako ng worth of three euros. Aray ko. Bumili ako nito, guys. Ayan, basahan ba?
Yun, nahulog na coins. Mamaya na siya. <laughs> Yan, bumili tayo ng three euros na basahan. So, malaki na siya. Isa lang ang afford ko. Kasi ang mahal-mahal naman. Ayan. Next, bumili din ako ng garbage bag worth of one point five, one fifty euro. And ito, kailangan sa banyo. Lagayan ng mga sabon. Diba? <laughs> Lagayan ng mga sabon. Ah, alam ko yung nahulog. Okay, mamaya we'll see. So, ito. Ayan. Okay. So, nabili ko siya lahat ng seven euros. Yung pati yung basahan. Okay, next natin ay yung ating mga groceries. So, syempre, bukod naman sa mga bigas, diba? Bili tayo ng konting snacks. So, ito, bumili ako ng dalawang bigas, guys. So, dalawang kilong bigas ay pumapatak ng one point five nine. So, dalawang binili ko. So, nasa three point one eight siya. Bumili ako ng zero point nine six two kilogram ng saging. Ilang piraso, anim na piraso. So, nasa one point four zero euros. Next, bumili na ako ng pang-ulam ngayong gabi. Kasi adi na tayo magluluto. Bumili tayo ng manok, isang buo. So, nasa five point three one ang manok natin. Bumili tayo ng mga ilang snacks. Ito mga snacks na to ay nasa mga one point something. Ayan. Tatlong snacks para meron tayong nangunguya habang tayo nakabakasyon. Siyempre, hindi pwede mawala ang malamig na malamig na Coca-Cola. Ayan. Bumili rin tayo na, siyempre kung may Coke, mayroon ding Yabuka, apple juice. Paborito ko to. Ito lagi kong iniinom dito. And bumili tayo ng naka-sale na baboy. Dalawang binili ko. Nasa two point nine seven euros. So ito siya, pork. Bumili tayo pang ulam, pang stock. At ito, bumili ako ng pepero, pepperoni, spicy sausaw. So kulang. Ay, konti lang naman binamili ko, guys. So, hindi ko naman, hindi ko kaya bumili na napakamahal. So, ang ating grocery ay pumapatak lahat ng twenty-four point seven one euros plus seven point twenty, seven point two five. Okay. So, magkano siya into Philippine pesos? So, let's see. Uh, ating magic calculator. So, let's say, ating grocery ay umabot po ng twenty-four, twenty-four point seven one point point seven one plus seven point two five. So, nasa thirty-two euros ang ating nagastos ngayon. So, magkano siya into Philippine pesos? Let's say sixty pesos ang one euro. So, naka one thousand nine hundred twenty po tayo ngayon. So, tingin nyo, mura na ba siya? Expensive ba siya? So, ito mga ganitong grocery guys ay siguro every other two to three days. Ayan. Yun yung nagagastos natin. Pero ilan naman agad ito nauubo. Itong bigas, pwede ito umabot ng siguro six days. Wow, six days lang siguro to. Okay na to six days. Tapos itong, ito, pwede na ito gawing adobo. So, makakadalawa ano to, tanghalian tsaka gabihan. Pwede tayo dyan. Ang Coke, tumatagal ng two days. Yan. Pati ang juice, two days. Ayan, two days yan. And saging, ayan, mga two days. Ayan lang, pamili natin. So, so far, tingin nyo, anong tingin nyo, ano ba, mura ba? O namahalan ba kayo? So, depende rin pa rin yan guys kung ano yung magiging setup nyo sa bahay na magiging kasama ninyo. Kung kanya-kanya ba kayo or kung mag-sharing kayo. Pero mas mainam na mag-sharing kasi medyo nga, medyo may kataasan ng cost of living dito. Mas mainam na share-share para makatipid kayo talaga. Lalo na sa bigas. Ayan. Tapos yung mga ito, syempre ito, panimula, bibili kayo ng mga asin, ng ketchup, ng asukal, ay, mga ganun, ng suka, toyo, bibili kayo nun. So, share-share na lang kayo. Kaya ito naman pinamili ko, ito, kailangan talaga namin ng basahan. Kailangan ng trash bag. Kasi mahirap pag walang trash bag, guys. Mga ganun lang, yung mga basic-basic lang. And then, pag may work na ulit, so kung meron kayong gustong bilhin ng inyo, o di go, tapos mag-sharing na lang kayo sa mga basic, like ng bigas, baboy, tapos magtoka kayo kung sino magluluto ng ulam. Yung ano, meron kayong schedule sa bahay. Kasi pag wala kayong schedule, dyan magsisimula ang gulo. <laughs> Alam niyo naman sa abroad, lahat tayo dito sa abroad ay pagod. Ang gusto natin pag uwi natin ay may nakakain. At the same time, yung habang nagluluto tayo, kabanding natin yung mga kasama sa bahay, di ba? So, ayun. Itong manok na to, ano, malaki na to, guys. Uh, isang buo na. So, ayun. I hope na nag-enjoy kayo sa ating vlog. Short vlog lang to again, di ba? Mema lang. And also help me to reach four thousand subscribers, guys. Maraming maraming salamat. Konti-konti na lang. Ayan. So, thank you so much. And sa mga namit ko kabayan sa Sub City, hello sa inyo.
See you sa ating Christmas party, inshallah. Meron tayong Christmas party, maganap dito man lang sa Dubrovnik, no? And if you have any more questions or suggestions, just comment na lang and I will help you to answer that. And also follow my TikTok account, lubisbryanjohnc, Instagram, bryanjohnandcourage, and Facebook, The Philokalist. So that's all for today, guys, and I will see you in my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.